Oo naman, ako naniniwala ako sa ating bansa. We've gone through worse.
Hmm.
Mas malala pa dito. <laughs> Yung sinasabi na,
Siguro to conclude this interview, sa lahat ng pinagdaanan mo, ano yung tingin mo legacy na gusto mong iwan lalo na sa pagtuturo ng sa mga Pilipino tungkol sa financial literacy?
alam mo, kailangan uh, kung gagawin natin ang mga bagay-bagay, lalo na pagdating sa pera, kailangan purpose-driven eh, yung finance mo.
Hmm.
Hindi lang siya ano, success-driven.
Hmm.
Kasi pwede kang maging successful, pwede kang mag, ano eh, maging greedy eh.
Hmm.
Hindi rin pwedeng ano, profit-driven eh. Pag profit-driven, baka manlamang ka.
Okay.
Kahit na mali na ginagawa mo, gagawin mo.
Hmm.
Pero ang sarap, kung ang ginagawa mo, yung layunin mo sa pera, di ba? It's purpose-driven finance.
Hmm. Hmm.
Like for example, bakit mo gustong pagpalain ka ng Diyos para gumanda ang buhay mo? Tama o mali?
Tama.
Para mabili mo yung gusto mo, ma-provide mo yung sa family mo.
Tama. Hmm.
Yes or no? Pero may mas malalim pang kalug- kahulugan doon. Ano ibig sabihin? Sino sa inyo mga nakikinig at nanonood ngayon sa vlog na ito, type me sa comment section. Kung nakikinig at nanonood, gusto mo ba ba-bless? Type yes kung gusto mo bless. So kung nagta-type ka ng yes right now, the reason why God wants to bless you and me so that we can become a blessing to others.
Amen.
Tayo ay pinagpala ng Diyos para maging pagpapala sa kapwa.
Ganda na.
Na alam mo yung layunin mo kung bakit ka gusto pang kumita. Hindi lang para sa sarili mo. Para maging daluyan ka ng pagpapala.
Amen.
So that's what you call as purpose-driven finance eh. Una, ang goal mo lang mag-survive. Next goal mo, siyempre, maging stable, di ba? Ang next goal mo, maging successful, di ba? Para may mata- mapatunayan ka. Pero hindi dapat tumigil doon eh. Pagkatapos noon, kailangan dumaan tayo sa stage ng significance. Na kailangan natin malalaman at tunay na dahilan kung bakit tayo nasa mundong ibabaw na ito. Ako'y pinadaan sa hirap, dinala sa ika nga komportableng buhay, hindi lang para gumanda ang buhay ko. At marami akong alam na mga taong katulad ko na gustong lumaban, makibaka, sumubok, pero walang gumagabay.
Hmm.
Bakit ko ipagkakait ang isang bagay na binigay sa akin ng Diyos na hindi pangkaraniwan? Kasi yun nga yung binigay sa akin ng Diyos na kakayanan na kunin ang mga napakahirap na konsepto para simplihan, para maipaliwanag sa tao, para mas maintindihan at maunawaan.
Hmm.
At ang katotohanan ang magpapalaya sa tao. So, yan ang aking misyon sa buhay. At uh, kaya nga ako nagsusulat ng aklat. Bakit?
Bakit?
Hindi lang para kumita.
Hmm.
Di ba? Resulta yan eh.
Hmm.
Para pagdating ng panahon, kahit wala na ako sa mundong ibabaw na ito, may mga tao pa rin makakabasa Di ba? Na hindi lang maiiwan sa uh, puntod ko at libingan yung mga kaalaman ko at karunungan ko na inaibahagi ko sa mas maraming tao.
Right, right.
Ba't gumagawa ako ng YouTube content for eighteen years?
Yeah. Yeah, yeah.
eighteen years.
Wow.
Na wala pang monetization nung panahon na yon.
Oo.
Na sinasabi ng tao kung bakit lang daw ako nasa social media kasi kumikita ako. Yung pagkita ko, <laughs> twenty, ano na lang yun, late, ano na lang yun, nung nagkaroon monetization.
twenty ano, twenty seventeen.
O, twenty seventeen, twenty eighteen.
Oo. Oo.
So, ano ginagawa ko noon? eighteen years na ako.
Mm.
Di ba?
Yes, yes.
Ibig sabihin doon, yung mission ko talaga para maibahagi, lalo sa mga kababayan nating O F W, na hindi naman pwedeng mag-attend ng session ko.
Right. Mm.
Oo. So, alam ko yung purpose at layunin.
Mm.
At kung gagamitin naman ng Diyos yung ika nga na ito para ako ipagpalain, diba? It's a fruit. It's a fruit of your hard work, your labor.
Yeah.
Gusto ko sana lahat na magkaroon talaga ng purpose. Pagpalain ka ni Lord para ikaw ay magpapala sa ibang tao.
Mm. And lastly siguro, Sir Chinkee, kasi sa gulo ng bansa natin ngayon, very divided. May pag-asa pa ba ang Pilipinas para umunlad?
Oo naman.
Mm.
Oo naman. Ako naniniwala ako sa ating bansa. We've gone through worse.
Mm.
Mas malala pa dito. <laughs>
<laughs>
Yung sinasabi na ng Diyos, no eye has seen, nor ear has heard, no mind has ever conceived. Di ba? Kung anong plano ng Diyos para sa buhay natin. Again, nananalangin tayo para sa ating bayan at bansa.
Mm.
Pero ultimately, hindi natin kayang baguhin ang ibang tao.
Right.
Pero kaya natin baguhin ang ating sarili.
Sarili na. Mm.
Kung gusto mo gumanda ang ating bansa, huwag mo munang punahin yung ibang tao, pagkakamali ng ibang tao. Punahin muna natin ang ating sarili.
Mm.
Magsimula muna tayo. At kung bawat mamamayang Pilipino, pupunahin lang ang sarili, lahat ng pagkakamali, pagkukulang, kung paano nila babaguhin at paano nila ika nga i-improve. Ika nga ako naniniwala ako, gaganda ang ating bayan. Di ba? Gaganda ang ating bansa.
Ang ganda nun, Sir Chinkee. At Sir Chinkee, baka meron kang gustong uh, i-promote?
Ay, yeah, sumunod na lang kayo sa mga ano mo, mga channel ko. Siyempre sa YouTube, Facebook, TikTok. At uh, meron din tayong uh, grupo na Iponaryo Movement.
Kunwari, oh.
O yung mga taong gusto matuto mag-ipon, gusto mo sumali sa sixty thousand Ipon Challenge, punta na kayo sa Facebook namin, sa Iponaryo Movement. Private group yan eh. Pero doon po, uh, we help one another and spur one another to to really become responsible with finances.
Grabe, Sir Chinkee. Ang dami kong mga napulot sa yung word of wisdom and what an honor talaga na makapanayam kita.
Mm-hmm.
Hindi lang ako nag-interview but I'm observing and learning uh, everything na sinasabi mo like a sponge na very refreshing.
Yeah.
Di ba?
Mm.
Re- nire-remind tayo eh, ng true purpose of wealth and life and ano bang mission sa atin ni Lord.
Mm. Mm.
So, maraming maraming salamat.
Tama. Maraming salamat.
Yeah.
Thank you.
And baka pwede mo kami close with a prayer.
Sige.
Ah, para sa mga tao na talagang may pinagdadaanan ngayon sa buhay, ah, isama lang kita sa panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Lord, I pray sa mga taong may pinagdadaanan sa buhay. Lord, alam po namin na hindi po aksidente na napadaan sila sa channel na ito, na napaka- napapakinggan nila ito.
Thank you.
At alam po namin na kayo isang Diyos ng buhay na hindi nyo kami iiwanan at pababayaan. At alam po namin na bawat pagsubok sa buhay na, gina- na nangyayari po ay ito ay may magandang maidudulot. Dahil alam po namin na pagkatapos po ng bagyo at ng unos, sisikat din po ang haring araw.
Amen.
Hindi po magkakaroon po ng tamis kung walang pait. Hindi po magkakaroon ng lamig kung walang init. Hindi rin po magkakaroon ng kaginhawaan kung walang kahirapan. At itong mga pananandalian ng mga pagsubok ng aming dinadaanan, panalangin namin na gabayan niyo po kami, panalangin niyo ka- namin na kailangan bigyan niyo kami ng lakas ng loob para malabanan at harapin kung ano man ang aming pinagdadaanan.
Yes, Lord.
At ang problema po at pagsubok ay dapat pinagdadaanan at di lang tinatambayan. So pan- panalangin ko, Panginoon, sa bawat isa na may pinagdadaanan na isuko po nila ang kanilang mga pasakit, problema, prob- at mga uh, ika nga stress na pinagdadaanan sa isang buhay na Diyos na hindi kami iiwanan at pababayaan. Ito ang aming pan- panalangin sa pangalan ni Jesus. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen.
Amen. Thank you so much, Sir Chinkee Tan. Uh, isa kang inspirasyon sa aming lahat. God bless.